Ayan, bibigyan ko kayong pagkain. Nagugutom na kayo? May pagkain ka pa naman dyan, oh. Gutom ka na? Ha? Meron ka pa naman pagkain, ah. Oh, ito. Oh. Ito, ito, ito. Oh. Dami pang pagkain mo, ah. Hmm. Ito. Ikaw. Ikaw, gutom ka na rin? Gutom na kayo? Ikaw. Gusto mong pagkain? Oh, ito. Oh, ito. Bigyan kita ng pagkain. Ito. Gutom ka na, wala ka ng kwan. Oh, ayan. Ayan. Oh, tapos dito naman sa ano? Dito sa ibaba. Itong matakaw, itong matakaw. Ito, itong mga matatakaw na ito. Ayan. Ah, huwag kang makulit. Oh. Huwag kang lalabas ha. Dali ha. Oo. Oo. Oh, ito nga, oo. Ay, huwag kang lalabas. Ito, oo. Oh. Kain na kayo, kain. Oo. Ikaw. Ikaw, pasok ka sa loob at nang makakain. Ha? Ang cute-cute mo naman. Oh. Oh. Ay, bakit? Ah. Ba't ka nag-iiyak? Sa itaas ka. Dito ka, oh. Dito ka, pasok ka. Oh. Pasok ka dyan, oh. Yan. Yan mo gusto.
Takot sila.
Oh.
Takot sila. Kasi alam nila na.